Bay, talagang may pabaon pa ho na atas ang uh, P N P chief dahil uh, ang kanya pong uh, atas, of course, nananatili po yung uh, pangunahing pong prioridad ng uh, pambansang pulisya na sugpuin po, sugpuin po ang uh, illegal na droga, tuldukan na. Ha? Ayan po yung uh, word, tuldukan, sugpuin na ang uh, illegal na droga. At uh, ayan po ay alinsunod na rin po sa direktiba ng kanila pong Commander-in-Chief na si uh, Commander-in-Chief, of course, Pangulong uh, Bongbong Marcos. At uh, buong puso po nilang tinutupad po ang utos po na iyan. At uh, hahabulin po, hahabulin po ng uh, pambansang pulisya ng mga lespo, yan pong mga sangkot po sa illegal na droga. At batid naman po ninyo yung mga report po ng ating pong mga kasamahan sa labas ng himpilan. Street, ah, street pusher, street level po ah, ang uh, kanila pong mga tinutugis, ang mga pusher. Mula po sa mga big time, patungo naman po sa mga street level pushers. At wala pong sinisino-sino at wala rin po, walang takas sa batas. Yan po ang tinitiyak po ni General Marbil.